Magbubulag-bulagan ka na lamang ba? Magtutulog-tulugan, gumising ka. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot, pagkat liwanag ang siyang babalot sa ating bayang Pilipinas, sa ating bayang.
Hello, magandang araw mga kababayan. Bago lahat, papakita ko sa inyo. Andito na yung t-shirt ng mga nag-order. Ang ganda niya, men. Oh. <laughs> Huli pero di kulong. Tapos may Bungo TV sa likod. Kung gusto nyo ha, maganda ang quality. Tingnan nyo yung tatak ko. Hindi siya yung dark transfer na iniisip nyo ha. Pang mabigatan na tatak yan. Diba? Anyway, mga kababayan ko, kung gusto nyo ha, 550 po, PM kayo sa official Bungo TV page. So, ito yung ano. Anyway, patuloy tayo dito sa ating content. Ang susunod na nareraakan natin ay ano ni 88, video ni 88. Finally daw, mga kababayan ko, nakuna na ng camera yung ano, yung tunay na mukha nito. Tunay na mukha daw. Ito yung title ha, hindi ko iniimbento yan. Yung ano, taong ahas nakuna na ng camera. Ayan o, basahin niyo yung title. Taong ahas nakuna na ng camera ang tunay na mukha nito at dito pinagtataga ko. Walang kaluluwa daw. Tingnan nga natin. So may tinuturo dito na arrow. Ano ba 'yun? Ayan. Diba? Tingnan natin. So play na natin tong video. Yon. Parang may nahagip nga naman ano. Ano ba tong EHD natin? 720 resolution.
So yun. Hindi ko naiintindihan dito kula 88. Bakit palaging ganyan ang kuha nyo? Nakikita nyo ba? Paano naging taong ahas yan? Ayun, di ba? May nakita nga naman. <laughs> May nakita nga naman. So, tingnan natin ha, itong kabuuan ng video at i-zoom natin yan mamaya. So, panoorin muna natin yung kabuuan ng video ni 88. Kung paano na naman tayo gaguhin. Oo, I'm so sure ginagago na naman tayo niyan. Ang gagawin ni 88 niya, gugulo-guluhin niya na yung camera niya. Diba? Kahit wala na, oh, diba? Kahit wala naman nakikita, ganyan ang ganyan. Eh, trabaho ni 88 yan, men eh. Yan kahit wala naman nakikita, gugulo-guluhin niya yung camera para kunyari may ginagawa siya.
Guys, sa aming kalab shout out po sa lahat po ng mga nagmamahal po sa amin, no? Sana po ay suportahan po ang bawat po naming mga eksplorasyon kahit po mahirap, delikado. Ito eksplorasyon po natin kasi balikan po natin ha. Kung saan nasagupa po natin yung ahas na tao. Gamitin po natin yung binigay po ni kaibigan ninyo kung pwede ba na hindi po tayo makita sa kalaban na ahas dito. Kasi po hindi ko na itanong kay kaibigan ninyo kung pwede ba ito gamitin sa ahas. Subukan ko lang para po ay maipakita ko talaga yung mukha ng ahas
So meron ano, meron siyang power. Ano ba yung power na binigay? Parang tagulilong ba? When you say tagulilong, invincibility. Eh, invisibility yan, di ba? Hindi invincible ah. Invisible. Eh, invisible. <laughs> Invisible. Invisible. Invisibility. Hindi ka nakikita.
na tao dito po. Kaya ngayon guys, ipagdasal po niyo na sana po ay wala pong mangyari masama dito sa area na to. Kasi medyo ilang beses na po tayo, no, nakapunta dito. Pero wala tayong nakukuhang magandang kuha po sa taong ahas. Kaya ngayon guys, sana po ay makuha na natin dahil po sa meron po tayong taglay na tagulilong po.
Siyempre, makukuha nyo na ngayon yan, di ba? Kasi marami na nagde-demand kung ano ba itsura ng taong ahas na yan na hindi nyo naman pinakikita. Isa rin ako sa excited makita.
Dito yung sentro ko guys. Sobrang linis na oh. Hindi na po sila bumalik dito sa lungga nila kasi po malinis na.
Mamaya makagat ka dyan ng totoong cobra, 88. Ako. Diba? Mas lalong lalaki ang problem mo.
Union Bank Online. Low to zero transfer fees, less fees, less regrets.
Oh, the first day that we signed up for Monday.com, our department was already able to connect our
Dong, may kasama tayo guys, no? Yung rescuer. Si Bro Ramil ay andun pa sa center po, nagpapalakas pa muna.
Oh, asa na si Bro Ram? Ba't sa center magpapalakas?
Maya-maya siguro makauwi.
Pwede bang mag ano yon? Pwede ka ba mag-confine sa center? Di ba center OPD yon? Hindi ah, paki-educate ako. <laughs> Kasi sa public center, pwede ba mag-ano doon o sa ospital? Ang dami-dami yung pera naman 88, ba't hindi nyo sa ospital idala? Si Bro Ramil daw, sa center daw.
Kasama si Bro Larry.
Ba't ina-explain mo? Hindi mo ba pwede sabihin ikaw lang mag-isa ngayon? Ba't ina-explain mo kung nasaan yung mga kasama mo? Para ba isipin, parang ganito yung strategy ni Donzkie, ano, yung sasabihin niya. Wala sila Boy Balod, sila Boy Balod kasi ay nandun sa may ganyan, sa may ganyan. Pero, di ba, obviously naman, nagpapaliwanag lang siya para isipin natin na hindi niya talaga kasama. Masyadong defensive man eh.
Maya-maya siguro makauwi. Kasama si Bro Larry.
Ina-explain niya kung nasan si Ramil tsaka si Bro Larry.
Tanawa to, suksok. Una ba'y magpaparamdam na naman. Hindi lang yung sundang. Kaya hindi na mo kumpiyansa.
So ito, kwento-kwento muna dito ano, until such time na ando na tayo sa mismong bakbakan. Skip na natin doon sa mismong bakbakan. Asan na ba yon? Yung may arrow. Andito na ba yon? Kasi puro daldal lang naman ni 88 yan eh. Oh.
Parang umikot siya dito sa may banda.
Wala naman. Napakasinungaling mo. Kung umikot yan, mararamdaman mo yung movement ng mga ano dyan eh. Just imagine, taong ahas yun na hindi normal na ahas.
Yung katawan niya doon, nakita natin kanina yung dito yung buntot, papunta doon yung...
Dito ba yan? Wait, wait lang ah, wait lang, wait lang. May third person na view si 88 eh.
Subukan natin guys ha.
Ano yung inaaraw-araw mo doon? Ayun yun, may nakikita nga naman doon. Tingnan natin. Ah, may kasama siyang cameraman.
May kasama siyang cameraman.
Nara gyapon diri, na diri oh.
Ang nagtataka naman ako dito, 88, bakit ikaw lang yung daldal ng daldal? Hindi ba natatakot yung cameraman mo? Ikaw lang yung...
Nara guys, nara guys.
Ano yan? Asan doon?
Diri oh. Nara guys, nara guys. Subukan natin guys ha. Subukan natin gamitin yung ano ko.
O, gumagalaw. Puntahan natin.
Dito palos-talos.
Ba't nag-cut? Ba't nag-cut?
Minamanmanan namin guys yung ahas kung saan papunta. Parang andyan lang siya oh, hindi siya umapit.
Asan ba? Niloloko tayo ni 88 eh. <laughs> Asan? Nakapture na nga mo ng cameraman eh.
Para wala siya nakikita. Subukan ko magpalapit guys ha. Kapag hindi niya tayo atakihin, balikan ko yung cellphone para i-distansya
Hindi. Dapat dala-dala mo na yan. Dala-dala mo na dapat yung cellphone. Ginagago mo kami eh.
ko sila Dodong at saka yung rescuer.
Diba? Dala mo na dapat yung cellphone, men.
Puntahan ko muna doon, no?
So, pinahawak niya muna yung cellphone niya, ano? Ginagago mo kami niyan, 88 eh. Dapat dala-dala mo na yung cellphone na yan. <laughs> Ay, nako.
Parang hindi tayo nakikita.
O, ba't mag-iingay ka? Tanga din to si 88 eh, no? Parang hindi tayo nakikita ah. Lakas ng boses mo, gago. <laughs> Di ba? So may invincibility ka na. Ay, invisibility.
Parang hindi niya ako nakikita.
Huwag ka maingay, syempre.
Guys, parang sumilpi yung gumana. Nara guys, nara, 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 bitin, no? Na yung katawan niya.
Asan? Asan? Asan ang katawan niyan? Asan? Asan doon? Yung tinuturo mo. Wala naman eh. Ito, nakikita ko dito sa video ni 88, pipilitin kayong maniwala do sa kinukunan niya. Na in reality, hindi naman natin nakikita eh. Siya lang ang nagsasabi na may nakikita doon eh. May nakikita ba?
Lapitan na natin. Tatagayin natin guys.
Mas maganda sana tinaga mo na lang muna yan eh bago nyo videohan eh. Pero hindi nyo gagawin yun, ano. Patatakasin nyo pa yata yan eh.
Yung ahas guys, nara. Nara. Yung buntot niya guys, na yung buntot.
Asan, asan?
Yung buntot guys.
O yun.
Ilapit bro.
O nga naman, ano, may buntot nga, ano. <laughs> Kikita niyo yung buntot? <laughs> Oh, ayan yung buntot.
Tora, tora, tora.
Bakit inaano mo, kinakrap mo, men? Ano ba? Mahahalata ba?
Guys. Ay, dito, ilapit bro.
Tangina talaga nito ni 88, nakakabwisit eh.
Guys, na ang buntot.
Oh, ito yung buntot, nakikita niyo yung buntot? Gumagalaw. Isusum nga natin to. Kinakrap ni 88 eh. Buntot ba yan? Ang payat naman yan, men. Kung buntot ng ahas yan, ang payat niyan eh.
Yung buntot guys.
Oh.
Ay, dito, ilapit bro. Tara,
Oh, ba't kinakat mo? Putang nakakabwisit. Ay, Diyos ko. 88. May tinatago kayo eh. Kinakat mo pagka nakikita na namin eh. Ano bang paniniwalaan namin dito sa video na to, men? Ipakita mo muna sa amin bago mo, baka zinuzoom niya, no? Pero,
tara, tara. Tara, bro. Tara,
kinakrap ni 88 eh. Nahahalata sigurong peke.
bro. Tara. Para hindi tayo nakikita. Diyan ka lang ha. Baka makita ka. Dapa, dapa.
Yung kasamahan mo nga, hindi, ano eh, hindi na-excite eh. Ikaw pa.
Lapitan natin guys. Mukha niya. Ahas na.
Ah, nakikita ko na yung tao 88. Huli ka pero di ka kulong. Tao to eh.
Mukha niya.
Ayan oh, balat ng tao to, min, di ba? Baka kalahating, ano, baka taong ahas nga naman, ano. Nakita nyo yan? Ano yan eh, braso to eh. Di ba? Ayan oh, braso oh. Hindi, baka nga naman parte yan <laughs> ng taong ahas. Pero kaya lang, kung taong ahas yan, men, dapat may kaliskis din yan. Eh, balat ng tao yan, men eh. Di ba? Hindi, malay mo, parang sirena, ano, kalahati tao, kalahati ahas. Pwede rin. <coughs> Di ba?
Mukha niya. Ahas na.
Pero maliwanag tao yan eh. Ay, no.
Ika.
Oh, tinago mo na sa ano eh.
Sayang. Atas, atas, atas. Atas guys. Atas guys.
Atras-atras kasi makikita na tao lang talaga yung ano.
Nawala. Naamoy niya tayo ah.
Yung
Kahit pa sabihin mo na may ano, invisibility power ka, men. Siyempre, pag naglalakad ka, nagagalaw mo rin yung mga damo eh. Di ba? Bagsak lahat ng logic na itong ginagawa mo dito, 88 men eh. Pero interested pa rin ako. Gusto ko rin makita yung ano, yung ahas mo.
katawan niya doon, nakita natin kanina yung dito yung buntot, papunta doon yung buka natin guys.
Pakita mo yung mukha. Ayan, yan, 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 yan. Nakita na, nakita na, ano. Tingin, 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 tingin. Nakasagad na ba to? Di kasi bumili ng... So ito. Yan. Tingnan nga natin. Talagang takot na takot siyang ma-videohan, ano? So yun daw yun. Taong ahas daw. Pero bilib ako kila 88 na pull off nila to, ha. Pero hindi nila maipakita na malinaw kasi nga naman mabubuking silang fake. So ito yun, oh. Tingnan nyo mga men. Nakikita nyo? Finally. Saan na ba yun? Ito, tong part na to. Kikita ba? Tingnan natin ha. Ayan oh, ito. Ito yung gumagalaw eh. Pero napaka ano nito men eh. Napaka hindi maitsurahan.
Tara.
Then magdadrama-drama na si 88 na ganyan, ano. Gaganyan ng ganyanin niya na yung camera. Wala, damo yung inaano mo men eh. Hinahampas mo eh. Mga halaman eh. <laughs> Ay, Diyos ko. So makakatakas na naman yan, ano.
Tanaw, tinamaan.
Habang yung kasamahan ni 88 relax dun sa ano, hindi natatakot. Si 88 lang talaga yung talagang masigasig maghanap ng taong ahas. Napilitan silang gumawa ng ganito dahil marami na nagde-demand, ano, na ipakita yung taong ahas. At talagang pinakita naman nila. Kaya lang, kung di sila nagka-crop, alam mo yung sobrang tago na hindi na maitsurahan.
Hirap.
Wala na daw. Tinamaan yung katawan niya.
Wala naman tinamaan eh.
Ay ka.
Kung tinamaan yung katawan, may dugo yung ano mo? May dugo yung gulok mo? Or yung...
Wala dong, wala dong, wala dong.
Sino yon?
Wala dong, wala dong, wala
Sino to na nandito?
dong. Tuyok dito, be. Dito ka. Dito, dito, dito ka, dito ka. Dito ka, tuyok dito. Dito pa yung nidagan. Tanawa. Niuntol lang sundang. Grabe guys, tinaga ko guys. Sobrang kunat yung ano. Hindi tumalab yung itak. Tinamaan niya siya pero wala.
Tingin nga. <laughs> Kagaguhan. Kagaguhan yun, men eh. Hindi daw tumalab ang itak. So, anong aasahan natin ngayon sa video na to? Wala. <laughs> Pare-parehas tayong ano. At least nga naman, ang maganda dito sa video ni 88, di ba? Naipakita niya naman talaga na may ano, ahas na gumagapang. Yung talagang tipid na tipid yung pagpapakita, no? Pati yung mukha yata pinakita nga naman. Di ba? Kaya lang kayo nang bahala
Siyempre hindi mabali yung buto na yan. Ay naku.
Wala. Eh di sa susunod, balik na lang tayo, min. Kasi, syempre, at least naipakita na natin yung taong ahas, di ba?
Hawakan mo, be. Malas dong, malas. Wala na dong.
Kaya lang, alam ang problema dito sa istoryang ginawa nyo. Obligadong mahuli nyo yan, min eh. Obligado mahuli nyo yung taong ahas na yan. At kailangan makita ng tao ng malapitan yan eh. Hindi sapat yan eh. Kasi kung iiwanan nyo lang yung taong ahas na yan nang hindi nakikita dyan, 'di ba? Ibig sabihin, hindi nyo nagampanan yung duty nyo na itataya nyo ang buhay nyo para sa kaligtasan ng mga tao dyan. Hindi nyo magagampanan yung duty nyo na yun. Kaya kailangan mapatay nyo yan at maipakita nyo sa mga audience nyo na napatay nyo. Tinamaan daw, tapos hindi daw tinablan eh. Ano ba talaga?
Mamaya na, mamaya, mamaya na. Mamaya na.
Cut na naman.
Dong, huwag kampante dong ha. Nandilin lang po sila. Biglang nawala sila dito guys. Pinasundan ko ni Dodong doon. Kasi tinamaan po ng taga.
Wala. Hindi, wala. Ano mo na lang yan. Kwento mo na lang yan. Hindi naman namin nakita eh.
'Di ba? Basta kayo ay na-ilure na ni 88 do sa istorya niya. Nakita naman natin yung braso kanina, 'di ba? Balat ng tao. Yung humahawi ng ano ng damo <laughs> kanina, 'di ba? Tapos yung mukha may mukhang ahas. Tapos yung kamay niya kamay ng tao. So kung i-depict ko yon, yung mukha niya ahas, kamay ng tao talaga na may balat, walang kaliskis. 'Di ba? Nakikita niyo ba kanina? I-rewind niyo na lang to video kung makikita niyo.
Magbasila muna tayo.
Nahuli yung balat ng tao, min eh.
Wala namin nagliyok-liyok diri no? Bro.
Forward natin ha. May action pa ba dito?
Hawakan mo, hawakan mo bro. Hawakan mo. Tagayin ko ha. Napan.
Ayan, may ganun.
Tawag.
Ba't iniiwan mo lagi yung camera 88 pag susugurin mo? Sana maki-MJS din sila 8. Wala, damo lang yung inaano mo eh. Wala, damo lang yan. Oh, bihira. Damo lang yung inaano mo.
Be na. Hindi nakatakbo.
O, asa na?
Ha? Siyos ka. Saan na?
Asa na? Ba't kinakrap nyo na naman? Asa na? Asa na? O, nasa na?
Wala lagi.
Wala.
Grabe. Wala na pod. Ang malas. Naaamoy tayo guys. Grabe naman to.
Hindi. Hindi, wala talaga yon. Halata naman habang tumataga ka sa damo lang eh. Wala ka naman tinataga talaga eh.
Saan ang tao niyo? Sa man pagkakuha na to ang bitina ni? Ho!
Pinapaano mo yung, pinapalayo mo yung camera, then tataga ka na nasa malayo ka. Kunyari, may nataga ka.
Sayang.
Bihasa na si 88 magpaasa ng tao talaga eh. No? Ano na nila yan eh. Trabaho na nilang dalawa ni Baby Boss Samar yan eh. Yan magganyan. Wala pa rin nakita. Olats tayo. Nakita natin, buntot ng ahas. Yung supposed to be yung braso. Nakita naman natin kanina yon. Tapos yung muka na hindi ko naman maintindihan kung mukha ba yun or ano.
Naunsa man to bagkatigbasa.
So, paano yan? Wala na.
Nagtigbas dire.
Wala yan. Nanamnamin na lang ni 88 yung ano, yung pagkataga niya kunyari, at yun ay doon kayo maglilinger eh. Yun na yung panghahawakan nyo doon. Oh, tinaga ni 88 since nakita niyo yung supposed to be ulo nung ahas at buntot, 'di ba? Naitanim na ni 88 sa isip niyo na meron talagang taong ahas. So yung mga drama niya na pataga-taga na yun, kailangan tanggapin niyo na rin na nananaga siya, na in reality damo lang naman yung tinataga. <laughs>
Pagkakataon na sana guys.
Wala.
Pero
Hindi, wala. Sinungaling ka. Naku, baka drama ni 88. Tinan mo. Yung mga ano ni 88 to. Di ba? Nang uulol na naman ng tao. Tinan mo, oh.
pagkakataon na sana guys.
Naku, mga papitik-pitik ng ulo ni 88. Di ba? Nanluloko na naman to eh. Oo, manluloko ka. Hindi ka manluloko, humarap ka sa akin.
Pero
Tamo mo, pag ganun-ganun ako naman.
may kapangyarihan po yung ahas na to kasi po naaamoy po niya tayo.
Sinungaling.
Hindi tayo nakikita guys.
Kapangyarihan na ba ang pang-aamoy? Nakakaamoy ako, may kapangyarihan na rin ako. <laughs> Wala.
Sayang.
Oh, ano tayo ngayon? Magpapaalam na ba tayo?
Balik na tayo Balik na to pag hindi namin magparamdam.
Oh, balik na tayo, di ba? Eh, siyempre,
Tanawa kong tigbas oh. Nangapila ng kawayan og tigbas.
tapos na yung drama. Bihira, yung naniniwala sa ganitong kadramahan. Ano yan? Ba't nagbago ang kulay? Meron pa bang mangyayari dyan? Wala na.
Sayang. Nara kayo sa tawa niyo, tara. Nara, nara, nara. Ikog niya, ikog, ikog, ikog. Tuara. Tuara.
Nandiyan na naman ba?
Suungin guys, malayo. Hindi maabot sa itak.
Ano to?
Mahirap. Suungin guys, malayo. Hindi Tuara.
Ayun yon.
Mahirap. Suungin guys, malayo. Hindi maabot sa itak.
Wala. Lagi naman hindi naaabot ng itak mo eh.
Pero umiiwas siya sa atin ah. Libuto na to, dito naas pikas to.
O, nagkakulay uli.
Nasa pikas na.
Nagkakulay. Bakit nagkakulay uli? Kanina ito black and white na nagkakulay uli.
Libuto na to, dito naas pikas to. Nasa pikas na area guys.
Ay, dal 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 dal. Dal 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 dal.
Nakabalhin na po do.
Mapaalam na. Magpapaalam ka na ba, 88?
Sobrang lakas po niya guys. Sobrang parang may tagulilong din siya eh.
Anong parang nakikita nga eh, pinakita eh, tapos sasabihin mo may tagulilong. Tagulilong is invisibility, di ba? Parang nakikita nga sa camera, tinuturo mo nga sa amin eh. Nagpapalusot ka na lang 88 eh. O kung may tagulilong na, sige. O magpapaalam na tayo.
Palipat-lipat ng pupuntahan po natin dito sa area kasi nakikita niya kanita.
Okay, sige, sige. O, papaalam na.
Bigla naman nawala. Palipat-lipat lang sila dito, parang tinutukso lang tayo, nilin lang.
Sige. Oh, hindi, imbento mo na lang yan. Oh.
Magtatanong po tayo kay kaibigan ninyo guys kung nakikita ba ako dito sa ahas, kung naamoy lang ba. Kasi iba po talaga yung ano nila.
Anong kinalaman ni Linyo dyan kung naamoy ka o na ano ng ahas? That is bullshit.
Parang tahado lang po sila ba na sumugod.
Oh, yun lang. Wala na. Ano yung nakita natin doon? Di ba nakita natin parang may ulo nga naman. Hindi ko naiintindihan eh. Pero may nag-move naman talaga. To be <laughs> fair naman kila 88. Pati ano naiinis ako doon, yung buntot umaandar tapos bigla nilang kinakrap. Halata mo may tinatago eh. Tapos nakita natin yung braso, di ba? So ano ba yon? Satisfying ba yon para sa inyo na nakita ng ganun? Eh, tinatamad na akong mag-react dyan. <laughs> Pero sa akin, fake! Kahit ano gawin mo, fake pa rin talaga. Fake. Fake, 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 fake. Yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye.
Every time I feel alone, like the walls are caving in, like I never win, like it's crawling under my skin. You're the antidote. Even when it hurts.